Yung details niya na lang. Ano yan? Yung may nagsasalita.
<laughs> Hindi na nilagyan ng background music. At ito yung Havana, so.
Yung background niya, puro kami
Ganda tayo.
Tara, gala tayo. Saan mo gusto? Saan mo gustong ilagay tong drawing na to? Sa papel o sa mukha mo? Puro tayo ganito, puro plano. Walang nagkatotoo.
Hmm. Ay, gago.
Yung may junk shop po ba? Yung green blue? Pwede po pakatok na lang po. Hello? Pwede po pakatok na lang po dyan. Wala po kasi akong Hey, Michelle. Where are you going? Ano masasabi mo?
Ito, sobrang init kahit gabi na.
Ano masasabi mo sa admin? <laughs> Ano sa admin ng Ernest Angel?
Hayop, Abi. Naalala mo na naman.
<laughs>
Tandaan nyo to. Babalikan ko kayo.
Kailan ba yan?
Ngayon ay March twenty-seven.
<laughs>
Babalik ako pagkatapos graduate ng kapatid.
Papagraduatein muna namin to.
Baka mamaya i-hold nyo pa dahil inaway kayo. Hey, mga hudlog.
Hi guys.
Ah, pwede naman daw.
So, we're here today in Market Market.
Ang lakas ng air. Nagkakaroon ka ng tubig.
So, pumasok kami sa C R.
Kung kulay pink din, para aesthetic.
Tapos may bayad pala siya, guys. So, hindi na kami umihi.
Yung bayad ng puta, twenty pesos. Sabi ko, kaya yan, limang piso.
Okay naman, maganda naman. twenty pesos.
Oo, be. Worth it, worth it talaga. Ang ano niya, ang linis, ang lawak, ang bango.
Mabang. Worth it naman yung twenty pesos daw na pag C R niya doon.
May, <laughs> may review. Ayun.
So, dapat tinagalan mo para sulit na sulit yung twenty.
Ito kami guys sa market market.
Gusto ko nga yan nag-video, naka-open yung camera, ay yung flashlight. Ayun dun oh. Ano tayo, Bi?
Ang usapan, magpa-pictorial lang kami. So, kaso, yung pictorial sa school nila, attitude kasi yung admin nila.
Tama kasi tayo sa picture.
So, lumayas na lang kami doon.
Ganyan oh.
Kasi kung di pa kami lumayas doon, may makakaltukan si Michy Gals.
Ang cute. Ay, tupod ako ng hundred na. Ay, ito na lang.
Can you hear me?
Ito.
Ganda. Ayoko niyan. Hindi niya nakita, di ba ibigay sa akin?
Ang pango.
Ayos yan ngayon, nakikita yung loob.
Ito na lang.
Don't bite me, I will bite you too.
Kakagatin nga niya yung tita niya. <laughs> Ayan, tingnan mo. Hindi niya ikaw mabait niya, yung damit. Oh. <laughs> Tumigil ka daw, Umi. <laughs> Kaya mo na, hindi nga. <laughs> Hindi yung damit. Ay, yung damit yung kakagatin niya, hindi ikaw. Sige mo, try mo.
Hindi ka sure?
<laughs> Ala ka, nasakalin ka na niya. Mapapad trip pa naman kasi nakukuha yung gusto niya.
<laughs>
Dali, try mo. Huwag mo ipakagat. Huwag mo ipakagat. <laughs>
Hindi na siya. Tahimik na yung buhay niya.
Wala na. Hindi, ayun na. Yung damit kasi, binakuha niya yung bilog. Ayan. Palaaway itong bruwang to. Lumapit ka na niya para mangagat. Ay, mangungotong pa, be, oh. <laughs> Ngotongan ka, be. Ay, nagbibilang siya, be.
Mm.
A, B.
Ito, apakang hilig tumalon eh. Kaya manukot eh.